Pinagpalang araw sa lahat. Ako ang inyong gurong katsikahan, kakwentuhan, karamay at kasama sa kaalaman, Ginoong Crispy. Naranasan mo na bang mahirapang mamili dahil sa dami ng pagpipilian? At hindi mo alam paano ang gagawin mo para mapili mo ang pinaka-the best? Pero alam mo ang mahirap? Sa dinami-dami ng pamimilian, hindi ka man lang kasama doon. Out, sakit naman yan. Etchos lang. Alam ko marami kang pinagdadaanan pero daanan mo lang, huwag mong tambayan para makapagpatuloy ka. Huwag mong hayaan na guhuin ka ng problema, magbangon ka at huwag mong hayaang matalo ka. Gaya nga ng sinasabi ng podcast na ito, huwag mong hayaan na lilipas ang araw nang walang madadagdag sa iyong kaalaman. Kaya simulan natin na muling dagdagan ang iyong kaalaman sa pakikinig ng podcast na ito. Nakaraan, ang pinag-usapan natin ay ang kahulugan ng pananaliksik, katangian ng isang pananaliksik at mga tungkulin ng isang mananaliksik. Ano man ang iyong ginagawa, nasan ka man, nag-iisip ka, hindi ka nag-iisip, pero ang pinakamahalaga, gaya nga ng sinasabi ng podcast na ito, huwag mong hahayaan na lilipas ang araw nang walang madadagdag sa iyong kaalaman. Kaya ngayon ay dagdagan natin ang iyong kaalaman bago matapos ang araw na ito. Maraming mga mag-aral ang nahihirapan sa pagpili ng paksang kanilang sasaliksikin. Karaniwan kasi naisip na ng iba at marami nang nakagawa ng pananaliksik na ito. Katulad na lang ng pagkalulong sa mga online games ng mga kabataan, pagiging masayahin ng mga Pilipino, katapangan ng mga kababaihan at pagiging talentado ng mga Pilipino. Ilan lang yan sa mga paulit-ulit o maraming beses na nagawan ng pananaliksik o pag-aaral. Ang pagpili ng paksa ang panimulang hakbang sa pagsagawa ng isang pag-aaral. Kaya ngayong araw na ito, mga kaibigan, mga kasama sa kaalaman, ating pag-usapan ang pagpili at pagbuo ng paksa.
Ang pagpili ng paksa ang panimulang hakbang sa pagsasagawa ng isang pag-aaral. Ano-ano ba yung mga dapat na maging konsiderasyon sa pagpili ng paksa? May mga ilang puntos tayo na pag-uusapan para maging maayos ang pagpili at pagbuo ng paksa sa pananaliksik. Simulan na natin. Una, may kasapatan ng datos. Dapat may sapat na datos ang mapagkukunan na impormasyon. Dapat yung isasagawa mong pag-aaral ay nagkaroon ka na ng panimulang pagsasaliksik ng mga kaugnay na literatura at pag-aaral na makita mo na may sapat na datos pag isinagawa mo ang iyong pag-aaral o pananaliksik. Una, kasapatan ng datos. Pangalawa, limitasyon ng panahon. Tiyakin mong kaya mong tapusin ang iyong sulatin ayon sa itinakdang panahon. Minsan kasi napakaganda ng pag-aaral o ng paksa pero hindi natin nabibigyan ng konsiderasyon yung limitasyon ng panahon. Kaya napakahalaga rin na tingnan natin yung limitasyon ng panahon. Lalo na isang semestre lang natin tatapusin ang ating gagawing pag-aaral. Pangatlo, kakayahang pampinansyal. Siguraduhin din may magagamit na salapi para sa gastusin sa isasagawang pananaliksik. Siyempre, magpapapotocopy ka, magpiprint ka, at tingnan mo, mamaya mag-i-interview ka at ang mga i-interviewin mo o kakapanayamin mo ay nasa malayong lugar. Kaya dapat tingnan din natin yung kakayahang pampinansyal. At pangatlo, no, yung kakayahang pampinansyal, yung pangalawa, limitasyon ng panahon, at yung una, kasapatan ng datos. Ngayon, dumako tayo sa pang-apat, ang kabuluhan ng paksa. Ang isang makabuluhang paksa, no, ay nauukol sa paksang tiyak na magiging kapaki-pakinabang sa mga mambabasa. Ito rin, ano, huwag ka lang mag-isip ng paksa o bumuo ng paksa dahil kumbinyente ka. Dapat yung iisipin mong paksa ay magiging kapaki-pakinabang sa mga mambabasa o mas mahalaga sa ating lipunang ginagalawan. At panglima, dapat mayroon ka ring interest o gusto mong malaman o nais mong malaman. Makatutulong din kung personal na pinili mo ang paksa na iyong pag-aaralan. Siyempre, di ba? Mas madali kapag gusto mo ginagawa yung isang bagay. Kaya napakahalaga din na dapat i-consider mo yung interest mo, no, bilang isang mananaliksik. At pang-anim, Pwede mo ring ibase sa iyong sariling karanasan. No? Ito ang pinakamadali sapagkat sarili mo mismo ang panggagalingan ng datos o impormasyon. So sa pagpili at pagbuo ng paksa, pwede rin pala nating i-consider, no, yung sariling karanasan. At tingnan din natin, no, sa dyaryo at magazine, pwede rin yan sapagkat sa dyaryo at magazine nababasa natin ang mga napapanahong balita, impormasyon, usapin sa loob man o labas ng bansa. Pero sa panahon ngayon, ano, parang kakaunti na lang nagbabasa ng dyaryo at magazine. At madalang na nga yung nagtitinda ng dyaryo at magazine. Pero salamat dahil may internet, minsan may mga online na tayong nababasa dyaryo, no, at magazine. At pangwalo, yung radyo at telebisyon. No, tingnan din natin to. Pag nanonood tayo ng mga programang pang-edukasyon, mga balita, sports, variety shows. No? Sa mga napapakinggan natin sa radyo habang nakasakay ka sa jeep o habang nakaupo ka gamit ang iyong headset, eh, tingnan din natin, no? Yun, pwede natin i-consider yung mga napapakinggan natin sa radyo at napapanood natin sa telebisyon. At pwede rin, no, i-consider yung mga otoridad. Sila yung mga taong eksperto sa isang larangan o paksa. Halimbawa, mga guro, inhinyero, doktor, magsasaka, mangingisda at iba pa na kabilang dito. At tingnan din natin, no, lalo na ito, babad tayo sa internet, parang halos kalahati ng araw natin o buong araw natin ay nakababad tayo sa internet. No, ang internet ang pandaigdigang network na pang-computer na pinakamodernong mapaghahanguan ng impormasyon para sa pananaliksik. Pinag-uugnay nito ang mga individual, institusyon, ahensya at iba pa. At panghuli, kailangan pwede mo ring i-consider yung larangan na kinabibilangan mo. Yung larangan o yung disiplina o saklaw ng pag-aaral akademiko na kinabibilangan ng isang mananaliksik. Halimbawa, ikaw ay mag-aaral ng HUMSS. So dapat ang maging paksa o bubuin mo na paksa ay tumutukoy sa humanidades o humanities and social sciences. Kung ikaw naman ay nasa ABM, yung accountancy, business, management, at kung STEM naman, tumutukoy sa science, technology, engineering, and mathematics. At kung ikaw naman ay kabilang sa larangan ng sports, ay syempre bigyan mo ng pansin o lentihan mo yung patungkol sa sports. At kung ikaw ay kabilang sa arts, so yun, pwede mo rin na pagtuunan ng pansin at sa TBL. No? Pumili at bumuo ka ng paksa na may kinalaman sa larangan na iyong kinabibilangan.
Yan ang dagdag kaalaman na pwede nating baunin sa pakikinig ng podcast na ito. Kaya alam ko na ano man ang iyong ginagawa, no? Pwede mong mapakinggan ang podcast na ito at matuto ka. Kaya napakahalaga na huwag natin hahayaan na matatapos ang araw na ito na wala tayong matututunan. Okay, ito ang ating naging dagdag kaalaman bago matapos ang araw ay yung pagpili at pagbuo ng paksa sa pananaliksik. Kaya napakahalaga din, no, na ang pagpili at pagbuo ng paksa ng isang sulatin ay mahalaga tungo sa pagtatamo ng isang maayos, organisado, napapanahon at makabuluhang paksa tungkol sa anumang larangan. At kailangan sa pagpili at pagbuo ng paksa, i-consider natin ang mga sumusunod: sariling karanasan, dyaryo, magazine, radyo at telebisyon, mga otoridad, larangang kinabibilangan, kasapatan ng datos, limitasyon ng panahon, kakayahang pampinansyal, kabuluhan ng paksa, at yung interest o gusto mong malaman. At ayan ang ating naging dagdag kaalaman sa araw na ito. Muli, ako ang inyong gurong katsikahan, kakwentuhan, karamay at kasama sa kaalaman, Ginoong Crispy.